Hi! Good morning mga Sisi Love! Happy blessed Monday! So, nakapag-shower na ako. Alam niyo naman ako, mahilig ako sa pajama. So, may ituturo ako ngayon sa inyo. D I Y, pabango sa bahay. I'm sure magugustuhan niyo. Especially mga nanay. So, nakatapok na, hatid ko na yung mga bata sa school, nakapagluto na ako, nakapag-vacuum at saka nakapag-mop na ako ng bahay. So, magpapalit ako ng mga pabango sa gilid-gilid sa bahay. I-share ko sa, sa inyo kasi effective talaga siya kasi every time may darating akong bisita or ang asawa ko, pagbukas pa lang ng main door o yung door doon sa may, uh, tawag dito sa, sa garage, ang sinasabi ka agad ng bisita namin, ang bango daw. Ano raw, tapos nagtatanong sila ano raw ang ginagamit kong uh, pang-spray or scented candle ba. Tapos sasabihin agad ng asawa ko, uh, uh, you should ask my wife kung ano yun kasi foreigner kasi mga ano niya, mga bisita niya, di ba? Tapos ako hindi naman ako pala bisita. Tapos kaya naisipan ko siyang i-share sa inyo. So itong container na to, binili ko lang to kahapon kasi nga gusto kong i-share sa inyo. Kaya bumili ulit ako. Actually meron na akong ganito, yung nilalagay ko sa sulok-sulok. Uh, for six mini containers, it costs two ninety-nine dollars. Ganito siya, oh. Ito siya, oh. Ayan siya. Tapos, anim ang laman. Kung sa Australia kayo, you can buy this in Red Dot. Tapos, kung sa Pilipinas, kahit sa mga ano na lang, kahit sa mga second hand store na lang, basta container siya na maliit na may lid. Yan, ganito. Tapos, kailangan nyo lang ng um, uh, salt, rock salt, any rock salt. Kung ano yung available sa bahay nyo, yun lang ang gamitin nyo kasi nagkataon lang na ang ginagamit ko sa bahay is pink salt, yung Himalayan. Social, no? Hindi, <laughs> joke lang. Mura lang to dito. Affordable to dito. Ito yung gagamitin ko. And then, uh, fabric conditioner, any fabric conditioner, uh, mas maganda yung, yung black, yung, yung itim talaga na, yung itim siya, tapos nakalagay sa intense. Yun, sobrang bango na yung ginagamit ko. Eh, wala ako ngayon yun. Kaya, ito ang gagamitin ko. And then, nga, ito nga mga container na to. So, ang gagawin nyo, meron akong pork. Ito, ito siya. Ganito ko siya ginawa. Binubutas ko siya ng ganyan. Paisa-isa.
So, ganito siya mga sisilab.
Iniinit ko yung tinidor, itong pork.
Iinit nyo lang yung pork.
And then, tinutusok ko lang siya.
Tapos, bubutasan nyo lang siya.
Dahan-dahan lang, baka tumagos sa kamay nyo, mainit.
Ganyan, no?
Ayan siya kung paano.
Yan.
And then, bago ko siya umpisahan mga Sisi Love, please subscribe, like, and hit the notification bell. Please, kasi marami pa kayong matututunan sa akin. Marami pa akong mai-share sa inyo tungkol sa pag-organize sa bahay, mga D I Y, marami pa akong pwedeng ituro sa inyo.
Dahan-dahan lang kayo ha, baka mapaso kayo. Tapos dito,
Yun na nga, nabutasan ko na siya. So, ang gagawin lang natin is, so, tanggalin natin ang mga lid. Diba? At especially tayong mga nanay, gustong-gusto natin ng mga pritong isda. Ang asawa ko, nagre-request siya minsan ng danggit, ganyan.
yan. Ganyan lang siya.
So, na nakukulob talaga yung amoy niya sa bahay.
Ayan, ganyan siya. Nakikita nyo ba siya?
So, minsan yung mga anak ko, nagre-reklamo kasi daw mabaho dahil uh, hindi sila sanay ha, huwag niyong mamasamain yun ha, hindi sila sanay.
Ganyan siya. So, uulitin nyo lang lahat. Lahat ng lahat ito lalagyan nyo ng butas. Ng ganyan.
Pero masarap ang danggit. So, ang gagawin nyo lang, kukuha kayo ng salt. So, lalagyan sila ng salt.
Nakikita nyo, di ba?
Ayan. Yung tama lang ha, huwag nyo pakapunuan. Ganyan lang. Siguro one uh, full um, teaspoon.
Dahan-dahan kayo ha. Baka mapaso kayo mga Sisi Loves.
Ayan, ganyan. Nakikita nyo ba? Itong anim na container, lagyan nyo.
So, ayan, mga ganyan lang ang butas niya, di ba?
Napakasimpleng gawin nito, mga Sisi Love.
So, lahat ng six container niya yan is lalagyan nyo lang.
And then, itong fabric conditioner.
So,
Ganyan. Hmm, huwag nyo masyadong pakapunuhan. Yung isa sumobra. Ganito lang siya. Tapos, ako nilalagay ko tong mga to, isa sa theater room, tapos sa mga main door namin, pag may bisitang papasok, tapos sa dalawang toilet, tsaka sa master bedroom, at tsaka sa mga room ng mga bata. Kasi meron na nga akong ganito, di ba, yung anim, yung unang nabili ko. So, bumili lang ulit ako ng container para sa inyo mga sisila, para ipakita ko sa inyo kung paano. And then, i-mix nyo lang. Make sure na mix siya ng maayos. Ang bango, no? Mabango talagang fabric conditioner. Katulad ko rin ba kayo na hindi na po, hindi pwede maglaba ng walang fabric conditioner? Para siyang ano, <laughs> yung fabric conditioner ko para siyang condense. And then, ilagay nyo lang yung lid. Ayan, dahan-dahan, baka matapon.
Kung may batang maliit kayo, make sure yung hindi niya nakikita to ha. Baka akala niya gatas. So ako wala naman ako mga maliliit kaya okay lang ito. Kung may mga maliliit kayo mga bata, make it sure hindi niya nakikita. Ayan na, ganito na siya mga sisilab. Diba? So ilagay niyo lang siya, ako maglalagay. Although may mga ganito nga ako, gaya ng sinabi ko, paulit-ulit ako, may anim na akong ganito. Uh, dito sa main door, isang sa, sa garage door, uh, dalawa yung toilet namin sa mga bata at saka sa amin doon. And then master bedroom, theater room. Yun, doon ko to ilalagay. Uh, dito sa sala, dahil meron naman akong ano doon yung, ang tawag dito, meron akong ganito. Oh. Pakita ko sa inyo. Diyan lang kayo. Ito, pag nagluluto, actually meron kaming ganito. Ay naku, hindi siya nakasaksak. Nagla-light yan. Tapos, nag-aano yan ng mabango sa bahay. Ayan, meron mga ganito yung mga kotse namin. Tapos dito pag nagluluto ako. Pero dahil medyo pricey yung oil nito, kaya itong gagamitin ko sa mga, sa buong bahay. Yun lang mga sisilabs. Sana may natutunan kayong D I Y. Please like, comment, and subscribe. Hindi pa ako ganun ka-pro mag-vlog, pero I'm trying my best na makapagbigay ako sa inyo ng mga idea na D I Y sa bahay. Tayo mga full-time mom or yung mga nagtatrabaho din na mama. So, marami pa ako pwedeng ma-share sa inyo mga sisilab.